Yung taas mga ka-baby love kung may ilaw pa. Kasi minsan may ilaw pa dito eh. Ayan. Ay, muntik na muntik ng init. Ayan, ganda ng init. Wala na pala. Baba na ako. Buti naman wala. Conserve electricity tayo. Ay, dilim. Tagal ni Padi ah. Anong nangyari doon? Buksan na natin ang gate para pagdating niya, ready na. Wait lang mga ka-baby love. Buksan natin ang gate. Ayan. Jacket ko pinampunas na rin sa helmet niya. Dumi tuloy. Sampay-sampay natin. Tagal ni Padi ha. Tagal kong maaga akong nauuna sa kanya. Mag-prepare ng ano eh. Tagal yan. Ay. Ito na naman aking Padi. Antay-antay tayo sa kanya. Alex gising na. Si Tana tulog pa. Mamaya, magbablog ulit tayo sa labas. Ay, i-ready na natin ang ating ano, ang ating helmet. Iniingatan ko to mga ka-baby loves kasi ano to, ah, medyo may kamahalan at saka para walang gasgas, para kasing ganda ng ride ng ano, driver. Kasi ako nag nagdo-drive din ako. Minsan lang kasi ngayon lang ako angkas kasi para si Padi ang gusto ko, ayaw kasi ni Padi na ako ang magda-drive tapos siya ang angkas, ayaw. Parang ano, gentleman din yun kasi kahit tibo yun, ayos lang. Kasi ano, iniingatan ko to kasi ayoko ma- magasgasan, alam mo na, para maganda pa rin siya kasing ganda ko, charing. Tapos ayun yung ano ko, yung aking uh, motor. Smash lang yan mga ka-baby love kasi yung Yung Honda Beat ko, medyo masalimuot yung nangyari doon, mga nabangga-bangga ng mga anak ko. Kaya yun, binenta ko na siya para kasing wala, nasaktan lang ako doon. Dami ng gasgas, dami ng tama. Kaya ayun, inan, binenta ko na. Pero dun din sa boyfriend ng anak ko. Oh, Honda Beat, ten K lang binenta ko. Sayang. Mahal-mahal pa ng kuha ko nun. Tagal ng aking padi. Nangyari doon. Imbis na tayo'y ano, di magtali-tali na tayo. Para pagdating niya eh, ready na. Minsan tinatalian ko yung bangs ko kasi bala din siya. Para maliwanag ang aking harapan. Bala kong magpa, ano, magpakulay ng buhok. Ayaw kasi magpariban mga kabibilab kasi baka maisipan ko na ng trabaho. Mahirap pag naka-reband tapos naka, um, ano ka, hairnet, diba? Tagal ng aking padi, bakit ganun? Kala ko late ako nagising, siya pala mas late. Init pa naman ngayon, muntag na muntag ang init, grabe. Kaya ano eh, kami mga rider, mga nakashoes kami mga kabibilab kasi bawal kaming hindi nakashoes. Ayan, charan! Mm. Sarap sana magtsinelas lang kasi kaso lang ang init-init din kaya kailangan din nakasapatos para safe at saka para hindi mahuli. Ganun yun, yun ang policy ng ri-, bra-, ano, driver, dapat naka-shoes ka. Cavite pa naman yun. Hindi namin lugar yun. Siyempre, Laguna kami. Kahit taga Laguna ka, napakahigpit na mga nagta-traffic dyan. Diyos ko. Kaya kailangan ready. Tsaka kahit di ako magdadrive, may dala akong lisensya para in case man nautusan tayo, may bala tayo na ano. Pakatagal ng aking kumpare. Ano ba yun? Padi. Si Padi nga pala ay ano yun, ay asawa siya, nasa abroad. Mm, medyo pogi yun, kaya marami na rin yung naging ano, jowawis. Pogi yung kumpare kong yun eh.
Pero matagal ako ng kaibigan yan. Yan yung mga trusted friend ko. Friend na kahit wala kang pera, may pera ka man o wala, umiyak ka man o hindi, ayan, dyan sila. Shout out pala kila Jobs. Hi, kila Jobs, kila Anisel, kila Mers. Yan, mga totoong kaibigan yan. Sana i-subscribe nyo rin yung YouTube ko. Suportahan nyo naman ako guys kasi first timer. Nahihiya pa, kaya please support. Bye-bye na mga kababy loves. Inaantay ko si Padi. Kaya ano, nandito na kasi anong oras na, seven thirty na. Bye-bye, thank you.